So, may ano po tayo dito, may nakita po tayo ditong ano, orange. Ayan po. Yung pepper hindi na maganda, oh. Tingnan nyo. Tingnan natin to dito. Ito okay pa to. Another orange. Ayan. May potato. Tapos may mga strawberry dito, oh. Kunin natin. Oops. Ayan. Ang dami nilang tinapon na strawberry. Ayan. May pineapple. Tapos mango. Yan. Kunin natin yan. Ilapag muna natin dito. Oh my God. Nagtapon po sila ng mga protein shake. Oh. Ay, bakit nila tinapon? Next year pa man ito mag-expired. Oh my God. Isang box po. Oh. Hala. Isang box po dito ng mga chocolate protein shake at saka vanilla. Bakit kaya nila tinapon? Kunin ko to. Ayan. Oh wow. Tingnan nyo. Oh my God. Ang dami nilang tinapon. Ayan, mga pie crust dito, oh. May apples. Ayan.
May tomato. Ang daming tomato na tinapon dito. Oh my God, ang daming tomato. Ay, Diyos ko, ang daming pagkain tinapon. Hala. Ito. Ay, salad bar. Ayan, kukunin ko yan. Ang dami nilang tinapon. Ayan po. Ayan, orange. Ayan, ang daming orange tinapon nila din. So, kukunin ko to. Ay, may mga saging. Ayan. Saging. Lagay natin dito yung saging. May ano dito. May mga smoothie drinks. Smoothie, oh. Kukunin natin. Wow. Ayan, may bacon. Kunin ko yung flowers kasi fresh pa yung flowers. Ayan. Ang dami nilang tinapon ng mga ano. Ay, ito hindi na maganda. Tingnan nyo. Tapos dito, ayan, may eggs. Ayan, pwede natin ito hugasan ng maigi. I-ano natin, isok natin ito sa vinegar, sugar, vinegar and baking soda. Kasi sayang eh. Magaganda pa naman. Ayan. Dito. Ito may butas na, hindi ko na kukunin. Ayan po. Ayan, may ham tayong turkey breast. Nakuha natin. Cookie thin. Ayan.
Ayan po. So, yan. Oh, wow. Ang dami po dito mga pie crust. Oh, tinapon nila. 2, 4, 6, 8, 10. Pwede po ako gagawa nito ng apple pie. Ayan po. Ilagay muna natin dito. May cucumber. May ano tayo dito nakuha, creamer. Ayan po mga ka-friendship. May saging. Another saging. Tapos, ayan, ano ko na ito kanina. Ayan. Ayan, may pie crust. Flower. Kunin ko to. May flower dito. Oh. So, ilagay ko lang yung mga flowers dito sa ano. Hindi na po ako magdadala ng box. Ayan, lagay ko lang dito. Okay, I think wala na ata mga ka-friendships. So, ako'y aalis na po dito. Ayan. Ilapag ko lang po mga ka-friendship yung nakuha natin. Papakita ko muna sa inyo yung nakuha natin tonight.
So, ayan po mga ka-friendship. Ito po yung nakuha natin tonight. Madami po tayong nakuha dito ng mga strawberry, banana, oranges. Ayan, mga pagkain, mga meat, at saka pie crust. Ang dami po. Pwede po tayong gagawa nito. Any kind of pie. Strawberry pie, apple pie, name it. So, dito naman, oh, marami tayong nakuha dito protein shakes. Kung nakikita nyo, tapos isang tray lang ng egg yung nakuha natin. Pero madami-dami po yung nakuha natin tonight, mga ka-friendship. So, ayan po, ipapakita ko lang po yun sa inyo. And also here, may mga fresh flowers tayong nakuha. Ayan, kung nakikita nyo po, oh. Ang gaganda po ng mga bulaklak, mga ka-friendships. So, ayan. So, bibigyan ko ito yung mga coworkers ko tomorrow ng mga pagkain. So, ayan po mga ka-friendship, ako'y aalis na dito kasi it's almost 12 midnight na. And mag-ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And be kind to one another. And I'll see you guys in my next dive. Bye!